Nanay Melba.
Fely, tuloy ka. Sandali lang at tatawagin ko si Nanay. Nay! Nandito po si Fely! Dinadalaw kayo!
Aba, Fely, hangagang sorpresa naman. Napadaan ka.
<laughs> Weekend kasi, Nay Melba. Gaya ng dati, napadaan pagkatapos mag-grocery.
Ay, ako?
<laughs>
Ako ba talaga ang dinadalaw mo? Baka naman iba.
Huwag naman masyadong malakas. Baka marinig ka. Nandyan ba?
Si Fely talaga? Huwag daw masyadong malakas pero hinahanap naman.
Nay, nakita niyo ba yung... Ay, may bisita pala. Good morning ho.
Wala nang ho, anak. Good morning na lang. Eh, pinatatanda mo naman itong si Fely.
Oo nga. Ang ganda-ganda pa naman ni Fely.
At, available yan. Walang boyfriend, Allan. Single at ready to mingle.
Uy, tama na. Naiingayan yata sa inyo si Allan. Kagigising lang yata.
Anong kagigising? Bihis na bihis na nga.
At saan ka naman pupunta, Allan? Kay aga-aga.
Hayaan niyo na. Baka may lakad. Ah, <laughs> may mga dala nga pala akong pasalubong para kay Allan. Ay, este sa inyo pala. <laughs>
Allan, narinig mo. May pasalubong para sa atin si Fely. Ay, samahan mo na siya sa kotse niya at nang maibaba mo yung mga dala niya. Sige na.
Halika na, Allan.
Eh?
Susan talaga. Ang init na ng pisngi ko. Tama na. Sandali at bubuksan ko yung kotse.
Ah, lahat ho yan?
Oo. Para sa'yo lahat yan. <laughs> Paborito mo raw yan, sabi ng nanay mo. Kunin mo na at ipasok sa inyo.
Ah, sige ho.
Ay, sige anak. Ilagay mo muna dyan sa lamesa.
Puno na ang lamesa, Nay. Ang dami pang ibababa. Saan nilalagay?
Diyan na lang sa ibaba ng lamesa. The best talaga si Fely. Napakagalante.
Ay, nako! Pinawisan ng pogi, Fely. Oh, Fely, ito ang bimpo. Punasan mo nga yung mukha at braso ni Allan.
Nay!
Hoy, Allan! Kung makaangil ka sa nanay, para kang tigre ah. Ikaw na nga ang inaalala.
Oh, saan ka pupunta, Allan?
May lakad ako, Nay.
Ah, saan, Allan? Gusto mo ihatid na kita para hindi ka na mahirapang mag-commute? Pwede rin kitang samahan.
Anak, ihahatid ka daw.
Pwede na din kayong mag-date pagkatapos.
<sighs> Mauna na ho ako.
Tingnan mo nga yung lalaking yan, nakakabuisit.
May kotse naman. Gusto pang mahirapan sa biyahe. Ay, naku.
Hayaan niyo na. Baka nahihiya.
Ay, sa bagay, may pagkamahiyain nga yung anak ko.
Tapos kapag nahihiya, nagsusungit.
Tama. Tama si Susan. Kilalang kilala talaga niya yung kapatid niya.
Huwag na nating pag-usapan si Allan. Baka madapa, magalusan pa. Eh, ang kinis pa naman. Mabuti pa, tingnan niyo na lang yung mga pasalubong ko sa inyo.
Mabuti pa nga.
Eh, ano bang mga ito? Hot dogs, sausages, oh, cheese, imported na butter, yogurt. Abay, Susan, ipasok mo agad sa ref.
Wow! Mahal na corned beef to ah! Sana yung local na lang.
Eh, di ba yan yung paborito ni Allan?
Ay nako, Fely. Salamat ha. Ang dami nito.
Oo nga, Fely. Mukhang hindi namin kakailanganing mag-grocery ng 3 buwan.
Pau?
Oh, Allan, pasok. Ang aga mo naman. Kaka-breakfast ko pa lang. Lunch pa tayo, di ba?
Oo. Inagahan ko talaga. Pwede bang tumambay muna ako rito?
Oo naman. Pero bakit ang sama ng mukha mo? May nangyari ba sa bahay niyo?
Nandun na naman kasi yung matandang nirereto sa akin ni nanay.
Ganun ba?
Nagdala ng isang tambak na groceries. Siyempre, tuwang-tuwa yung nanay at ate ko. Ay, nakakainis.
Para hindi ka na mainis at hindi ako malungkot. Dahil araw natin to, mag-enjoy tayo. Maghahain ako sandali. Oh, kumain ka na muna ng agahan.
Makita lang kita. Busog na ako.
<laughs> Ay, ang corny mo. Pero kinilig ako. <laughs>
Umuwi ka pa. Anong oras na?
Bakit gising pa kayo?
Kasi kumakain kami nitong imported ice cream nakasama sa mga dala ni Fely kanina. Gusto mo? Ikukuha kita.
Ayoko.
At saan ka naman ba nanggaling, ha, Allan?
Saan pa ba, Nay? Eh di sa girlfriend ko.
Ang tagal ko nang sinasabi sa inyo may girlfriend ako eh. Nakalimutan niyo na?
Kinakalimutan namin talaga kasi may iba kaming gusto para sa'yo.
Ate, huwag na kayong umasa dahil imposible. May girlfriend na ako at yun ang pakakasalan ko. Isasama ko nga dito next week para makilala nyo at nang tantanan nyo na ako sa Fely na yan.
Wala kang ipapakilala sa amin.
Pumupunta si Fely dito kapag Sabado, Allan. Baka mag-abot sila.
Oh, eh ano naman sa akin? Mabuti nga at nang magising kayo sa katotohanan na yang matandang yan ay hindi ko magugustuhan.
Aba, Allan! Ha! Huwag mong ginaganyan si Fely! Hindi mo ba nakikita ang kabaitan niya sa ating pamilya?
Matutulog na ho ako.
Hello, Nanay Melba.
Ay, Fely, anak. Eh, si Nanay Melba nga.
Ay, napatawag ho kayo. May problema ba?
Oo. Eh, wala kasing tigil ang ulan. Eh, tumutulo yung bubong sa kusina. Hindi ako makapagluto ng maayos. Bumabaha. Eh, minsan nga eh, natatakot ako. Baka may madulas.
Ay, ganoon ho ba?
Oo. Eh, pumupunta pa naman si Allan sa kusina. Baka isang araw, ay sumemplang na lang bigla.
Nako, baka maaksidente si Allan ko. Kawawa naman. Magkano ho kaya ang aabutin sa pagpapaayos ng bubong?
Mga 50,000 siguro.
Sige ho, magpapadala ako agad. Sabihan niyo si Allan na huwag munang magpupunta sa kusina at baka madulas.
Ay, oo, bibilinan ko. Akong bahala. Ay, salamat, Fely, ha. Alam mo namang wala kaming malalapitang iba.
Walang problema, Aling Melba. Basta para kay Allan, hindi niyo kailangang magdalawang salita.
Oh, sige. At baka naaabala na kita.
Nay, 50,000 talaga? 5,000 lang ang singil ni Mang Kanor para tapalan ng sealant yung bubong ah.
Hayaan mo na. Hindi naman niya alam yun. Ang mahalaga, may panghanda na ako sa birthday ko sa isang linggo.
Ang daling hingian ni Fely, no, Nay?
<laughs> Ay, paano? Patay na patay kay Allan.
Eh, ang kaso, ayaw naman sa kanya ni Allan.
Eh, Saka na natin problemahin yan. Hanggang wala pang asawa si Allan, umasa lang siya ng umasa. At habang umaasa siya, tuloy-tuloy ang grasya. Hindi ba?
<laughs> Ang galing mo dyan, Mother. Very smart, very bad, very swapang, at very lagot kay Fely kapag nalaman niyang may girlfriend tong si Allan.
<laughs> Himala. Ang linis ng bahay. Pwedeng manalamin sa sahig.
Naglinis kasi si Allan. Isasama daw dito yung girlfriend niyang si Pau.
Siya nga! Naloko na. Paano kung biglang dumating si Fely?
Naku, tawagan niyo na, Nay.
Sandali nga.
Nay Melba? Miss niyo na ako agad? Huwag kayong mag-alala, papunta na ako dyan.
Ay naku, wag!
Ho? Eh, lagi namang Sabado ang araw ng punta ko.
Ay, aalis kasi kaming lahat. Wala kang aabutan. Sayang naman ang punta mo.
Ay, ganun ho ba? Eh, saan kayo pupunta?
Doon sa kamag-anak naming sa malayo, namatay.
Ay, ganun ho ba? Sige ho, ingat na lang.
Ay, pwede ka namang dumalaw bukas. Nandito na kami bukas, ha? Wag lang ngayon.
Sige, Nay Melba. Bukas na lang po ako pupunta.
Ah, Nay, Ate Melba.
Eto lang ako sa kusina, palabas na.
Si Pau ho, Nay, girlfriend ko.
Magandang tanghali po.
Ate Susan, si Pau.
Narinig ko, hindi ako bingi.
Gaano na ba kayo katagal?
6 months na, Nay.
Bago pa lang naman pala, kung makakapit para na mag-asawa.
Maghihiwalay din kayo. Yung 6 na taon nga naghihiwalay, ang 6 na buwan pa kaya.
Nay!
Abay, bakit? Sasabi lang ng totoo, Allan! Hanggang hindi kasal, pwede pang maghiwalay!
Kahit nga yung kinasal na, naghihiwalay pa.
Pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
BASIC! <laughs>